Ayun ko.
Tinatanong ko lang ano English ng potato eh.
Ayun na nga, English eh.
Ayun na ba yun?
Oo.
Akala ko patatas.
Tapos nga, oo. Potato.
Ah, potato.
Tagalog, oo.
Oh. Eh, anong Tagalog ng patatas?
Ha? Oo nga. Tinagalog ko na nga kanina. Sabi ko potato eh. Patatas eh.
Ayan mga kababayan, nakarating na po kami sa bahay ni Nanay Miguela. Samahan niyo po kami.
Ay, naku! Hindi! Anong babalikan?
Dito ka lang muna, Nay.
Dito lang, dito lang.
Tayo.
Dito lang muna.
Dito ka lang, upo ka lang muna.
Puta. Hindi yan.
Oh, hi, magandang gabi.
Sino ba yan?
Hmm.
Puta, na ako.
Upo ka lang, Nay. Upo ka lang, upo ka lang.
Charlie yan eh.
Upo ka lang.
Uy, ako.
Oh, upo ka.
Ang haba ng buhok.
Upo ka, bro.
Bakit ganyan ang ano niyan? Buhok.
Maikli, maikli naman ako.
Hmm. Siya yung anak, panganay.
Putang ina.
Opo.
Ang pangalan mo, sir?
Hindi ko alam ibig sabihin nito eh.
Charles po.
<clears throat> Ilang taon mo hindi nakita si nanay?
Four years, almost four years.
Almost four years.
Two years, two years, two years.
Four years, twenty-nine, twenty twenty.
Two, no, two years. Hindi four years, two years.
Hmm.
two thousand twenty-two.
Two years.
Nay Miguela, natatandaan mo yung anak mo?
Ha?
Bless siya sa'yo.
Eh, parang yun nakikita ko sa ano? Saan ba? Sa T V?
Oo.
Oo.
Magbe-bless siya sa'yo.
Ah, oh, sige.
Oh, bless.
Ah, oo na.
Bless. Yakapin mo nanay mo.
Oo nga.
Iba yung iba yung prinsipyo ng ano ng anak.
Hindi na. Ay.
Ay, yakapin mo, sige.
Ano ba yan?
Yakapin mo, mapipil niya yung pamilya.
Oo, para
Ayan.
Ano ba yan?
Oo.
Maya, yayakap yan, ano.
Ano ba yan?
Sige na, yakapin mo yung nanay mo.
Miss ka nga ng anak mo.
Ha?
Map, map.
Bless nga.
Ano nandito to?
Mm.
Te, bibigyan,
Ayan ba yun?
Tabihan mo, tabihan mo, tabihan mo.
pag may pera, bibigyan ka.
Upo ka lang, Nay, upo ka lang.
Ano ba yan?
Mm, yan, pogi ng anak mo.
Namimiss ka.
Oo.
Si Charlene, pupunta rin dito yun
Oo.
magaganda rin ang mga anak niya, babae.
para makipagkita kay, ano, Daddy Frankie.
Oo. Upo ka lang, upo ka lang.
Bakit? Nakatigil ka.
Tinitignan niya yung nanay niya.
Ay, yung nanay.
Ikaw. Ikaw ang nanay. Anak mo siya, tapos nanay mo siya, anak ka niya. Pamilya mo sila dito. Ito ang bahay niyo.
Ha?
Okay? Natatandaan mo na?
Oo. Di dito ako galing nung umalis ako.
Oh, dito ka galing.
Oo. Pero yung sasabihin na bahay nyo na
Kaya, kaya natatandaan mo yung anak mo. Kausapin mo siya na.
yung ano, pinanggalingan, yung masasabi na bahay ko yun.
Kausapin mo. Kausapin mo siya para maalala niya kayo.
Painom.
Ha? Oh, mapainom, hindi. Doon na sa silong.
Painom.
Doon ako galing eh.
Kausapin mo siya.
Hindi, wala nang silong.
Ay, wala na silong. Doon nga ako galing eh.
Kasi babalik pa si...
Wala na.
Hello po.
Dito na tayo.
Ayan po yung anak ni nanay.
Ay, anak din.
Oo.
Dito na tayo sa kapatid. Hindi.
Kapatid ni? Ah, kapat, kapatid sa ama.
Kapatid sa ama.
Oo, okay, salamat.
Ay, kapatid sa ina.
Ah, kapatid sa ina, oo.
Asan si Miyako?
Yung isa po, anak, anak.
Ito siya, anak. Oo, anak ni Nanay Miguela. Dalawang anak na babae na lang ang wala.
Eh, nasa si, sila?
Hmm, dalawa na. Sino?
Si Charlie tsaka si Casey.
Eh, nagpa-enroll daw. Kaya nga nakasama. Si Isay, masakit ang ulo. Nangungupla yun.
Eh, galing daw dito yung kanina eh.
Ganito lang po siya sa first impression, medyo ayaw, pero pag, pag napakalma nyo, okay na rin.
Hatid mo na lang ako sa ano.
Kasi nantay.
Pero alam ko mas kilala nyo siya compare sa akin. No? Okay ka lang, Nay?
Mala, mal, oo, malapit na sa ano, ano, ano ba yan? Ano oras na ngayon? Alas siyete pa lang ngayon eh.
Mm-mm.
Hatid na lang ako dun sa ano.
Kinuha pa namin sa Batangas.
Ah, sa
Pabalik ba o balik?
So, ang dadalhin natin sa mental?
una sa, una sa maka.
Hindi, babalik si Daddy Frankie sa Lunes.
Una sa maka. Hindi.
Mental.
Ano yung gusto mo mangyari nila sabi niya?
Basta may
Ano bang gusto nyo mangyari, sir, kuya?
Hanapan niya. Hanapan niya ng client.
Kasi siyempre kayo yung pamilya, kayo yung magde-decide talaga.
Um, kung ano po yung mas, mas mapapabuti kay mama kasi
Hindi po, hindi kami ang magde-decide po. Kayo po.
kung anong gusto mo.
Kung anong gusto nyo. Upo ka, Nay.
Upo ka lang, te.
Upo lang na.
Oo lang, nanay.
Upo ka lang. Ano dyan kanina?
Ano, ano po ba yung mga possible option? Kasi po kapag kinuha namin siya dito, tapos nag, ano, napa-mental for example, and then nabalik po siya, medyo umokay na po siya. Tapos po, may times po kasi na hindi po talaga siya umiinom ng gamot. Hindi po namin siya napipigilan. So, that's the time po na bigla-bigla na lang po siyang umaalis. So, mas mabuti po siguro na ipa, ipa-stay na lang po sa mental kung ano po mas mapapabuti.
Ha? Ano ba yan? Anong mental sinasabi mo?
Ngayon?
Opo.
Ngayon mismo?
Saan ang dadalhin eh?
Tat may tatanggap kaya ngayon?
Hindi, pagod na po kayo.
Oo, kasi po, ano, makakawal.
Baka, baka,
Ay, sa bagay, baka tumakas eh.
Ngayong oras?
baka hindi tanggapin niya.
Gabi na eh.
Tagal na.
Hindi kasi gabi na ngayon.
Saka ilang beses na.
Pagod na rin kami.
Kasi sabi ni nanay kanina, kasi nakarating kami doon sa area kung saan naroon si nanay is hapon na.
Eh kasi,
Bago kami umalis doon sa shelter, ang gusto sana ni nanay is makasama pa. So, kasi kung nan, nung pagdating namin doon sa shelter is doon kami maghahanap ng ospital, ang layo para kay nanay, para sa inyo.
Malayo.
So, napagkasunduan namin kanina, dalhin dito sa bahay para makapiling muna. Tapos, uh, ano, yun, saka dadalhin kung saan yung mapagkasundo-kasunduan natin lahat, mapagkasunduan ninyo. Gaya ng sinabi ko, ako, tumutulong lang po ako, pero pamilya, kayo pa rin ang masusunod.
Ano, balayo mo.
So, anong balak mo?
Sir, okay lang. Hawak pa. Okay, pahawak lang saglit. Idikit ko lang tong mic, sir.
Interview.
Dito.
So yun nga po, kami po tutulong sa abot ng aming makakaya. Pero syempre, ang pinaka number one magde-decide kasi kayo rin po ang may karapatan talaga makipag-usap kung saan natin dadalhin is lalong-lalo na yung anak, which is ikaw po yun, sir. Kaya kayo po yung masusunod. Yun nga po, dahil gabi na kanina, kaya ito yung kagustuhan ng nanay.
Gusto ko nga dito.
Mm.
Eh, ang problema, Aalis na naman yun.
Wala na yun sa
Ayaw sa akin.
Hindi, syempre, magsasacrifice tayo. Kailangan babantayan muna.
Ayaw sa akin.
Kasi pag sinabi mo naman na huwag kang aalis, hindi naman siya mag-aalis talaga.
Ano na po kasi, ah, dalawang beses na pong nangyari.
Hmm?
Tapos, nung unang beses po, bumalik lang po siya dito.
Hmm.
So, kahit po sabihin namin na wag siyang umalis, kapag po talaga sinumpong siya, wala na po kami talagang magagawa. Tapos, nagwawala din po siya dyan sa labas. And kap- kahit po gustuin po namin na imen, na dalhin po siya, doon nga po sa Mandaluyong, hindi po namin kaya. Kin- kinakailangan po namin ng mga tao kasi po lumalaban po si Mami. Like, nanghingi po kami ng tulong sa pinsan namin, sa Binangonan para lang po madala siya.
Oh, ganon, ganon talaga ang mangyayari.
Opo.
Kasi kahit sabihin natin uh, si nanay nagwawala, kahit itali nyo yan, kasi kayo yung pamilya, walang magiging problema. Pero pag yung ibang tao, pupwersa dito, mag, magkakaproblema yung mga taong pupwersa. So, ganun talaga ang mangyayari kung, ta- kung kinakailangan para madala nyo sa ospital. Di ba? Kasi alam nyo, ang tao na nasa lansangan or what, ang pwedeng dumampot dyan, unang-una, mga kinaukulan, mga mambabatas, barangay, pulis, sila lang. Pero kami, hindi kami ano, kumbaga kami, tumutulong lang. Pero kayo, anytime, dahil pamilya nyo, kung kinakailangan talian, kung yun ang paraan para lang madala sa ospital, yun ang gagawin. Kung kinakailangan talian, pansamantala, para hindi makawala, yun ay dapat natin gawin hanggang sa dumating yung oras na madala sa ospital.
Talian.
Diba? Kaysa naman mawala. Mas pangit kasi, mas pangit kasi, mas nakakaawa ang inyong nanay kung nandoon kung saan lugar na hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa kanya.
Hindi nagtawag, yung tawag wala na. Ano ba yun?
Di ba? Abutan siya ng araw, ulan, nagugutuman.
Hmm, nababasa.
Swerte niya kung may mag-abot sa kanya na isang pirasong pandesal, eh doon siya lalong napapasama.
Araw, ulan. Oo, yun lang ang pinag-aanuhan niya.
Eto kasi, nung time na nandun siya sa akin, sa totoo lang, ah, pinaglaanan ko ng ah, pagmamahal, pinakain ko, ayan, naging maayos siya, sumusunod siya.
Dam daming pagkain niya.
Ngayon lang, first, first impression talaga, medyo ganyan ang boses niya. Pero hindi siya nananakit sa amin. Eh. Ganyan lang, aamba lang.
Yung nagtawag wala, yung tinawag yung nandito. Ano ba yun?
Siya po yung tinawag. Siya yung anak niya.
Eh, yung tumawag wala na.
Oh, si tatay.
Yung tinawag nandyan.
Nandyan kasi puno na tayo eh.
So yun, kung ano magiging ano, kasi yun pa yung sinabi ni nanay dito.
Ano ba desisyon ninyo?
Yun nga, kung mapapaamo natin, dito lang muna
Kasi,
Mm.
dahil naghahanap, naghahanap si Daddy Frank ng ano, private.
eh wala din ako dito. Nandun ako sa Pasig.
Naghahanap ng private dito sa malapit sa atin.
Oh, kasi hindi rin hindi na rin pwede ngayon siguro. Kaya babalik naman ako dito kasi medyo lobat na rin ang mga kasama ko.
Hindi.
Pagod na pagod yan sila.
Mm,
Dito ka ba muna, Tita Nita?
ang layo ng pinanggalingan namin.
Pagtulong-tulungan nyo lang muna. Gaya ng sinabi ko, kahit magsigaw-sigaw yan, ang importante, kayo ang kasama niya. Kaysa naman nasa ibang lugar, hindi
Okay.
Inaantay ng asawa niya yan.
natin alam kung mapapahamak or ano. Pasalamat
Inano ko lang,
So,
tayo kasi nakita pa natin siya
pinilit ko lang yan.
paano kapag,
after four years, ganyan.
Kasama.
Ano ba asawa niya?
paano kapag nandito siya?
Wala akong nalaman asawa niya.
Yan na nga. Yan na.
Hindi ko asawa pa ang sinasabi.
Eh, wala din ako dito.
Wala akong nakitang kasama yun.
Baka umalis ulit.
Kailan?
Hmm.
Na asawa pa, hinahantay. Ano ba yan?
Bantayan niyo na muna, babalik ako bukas.
Isa lang nalaman ko.
Hmm. Kaya alternate, palit-palit, ganun
Iinom muna akong gamot.
May sakit nga yan.
lang. May magbantay ngayon, tapos bukas may
Iinom muna akong gamot. May trangkaso kaya ako.
Ubo ng ubo yan.
magbantay.
Lagnat.
Hmm, tamo, trangkaso.
Sacrifice lang tayo.
Sige po.
Oh, kita niya yung nanay, nakangiti oh. Ganyan-ganyan lang ginagawa ko. Ngitian mo lang, suyuin mo lang, bigyan mo lang ng pagkain, mamaya aamo na yan.
Daming pagkain yan dala eh. <laughs> Kanya.
Di ba may kasama ka? Kung ikaw yung ano, mahaba ang buhok, parang hindi ko ano, nasa
Hindi, maikli na nga oh.
Dati ba mahaba ang buhok niya?
Hindi po yung kaibigan ko po yun.
sa T V.
Yung ano, yun pa at kaibigan ko ata nakita mo.
Maikli na.
Ano sa baba? Nandun sa baba si Mia. Hindi ko nalaman, mag-iisa ka dun. Kung ikaw yun na may kasama.
So, yun. So, paano na eh? Ah, magme-message kayo sa akin, magme-message ako sa pagbabalik ko.
Anong desisyon?
Soon as possible talaga. Si medyo lobat na rin po talaga. Pero sana wag niyong pababayaan si Nanay Miguela para madala natin sa ospital.
Ha? No?
Ha?
Ako ang kasama doon.
Apir! Apir muna! Ay, hindi kita isa pag di ka apir.
Ay, <laughs> ano ba yan?
Apir!
Oh!
Ayun. Up, align.
Alam, ano nga rin pa?
Approve na lang.
Oh, buta. Ano ba talaga? Mm.
Oo, okay.
<laughs>
Be a good girl, ha?
Oo.
Okay. Oh.
Agad.
Kiss mo muna yung anak mo.
Yes, ha?
Hmm, hug.
Hoy, naku, ano ba yan?
Amo mo.
Ay, what? Tahan mo ko.
Ay, ganyan-ganyan lang, lambingin lang.
Ay, ayaw, ayaw ngayon magpahagi.
So, ayan mga kababayan, ah, nagkasundo kami na maiiwan po si Nanay Miguela dito.
Kikisan ko. Kikisan ko nga ayaw.
At uh, aalagaan siya ng kanyang anak. Ayan, ah, Kapatid, kapatid sa ina. So, sana makarating din yung dalawang kapatid mo, no? Yung dalawang babae para makita at uh, gusto ko rin silang makilala.
Opo.
Salamat. Nakilala, nakita ko kayo, no? At anay, salamat po.
O, ako nga, pa, ako rin, magpapasalamat din sa'yo.
Mm, wala pong anuman yun, Nay.
Hmm.
Basta ginawa lang natin yung nararapat.
Pasalamat, pasalamat ako at na kupkop mo yan.
Mm-mm. Ah, nga pala, meron ng, meron nagbigay, nagpaabot ng tulong kay ah, Nanay Miguela. Ayan. May nagpaabot po ng uh, tulong kay Nanay Miguela. Ayan. From Six Angel Merlion Singapore Group.
Tamo, Singapore.
Ayan, tinan mo yung mga nanonood sa atin.
Tumutulong.
Nasa ibang bansa, nakapanood sa'yo. Nagbigay sila sa'yo ng one thousand two hundred pesos.
Hmm.
Para pambili mo ng...
Oh.
Ano bibilhin mo?
Ano, bibilin?
Oh. Ano gusto mo bilhin?
Ayun na naman.
Oh.
Puro tulong.
Mm-mm.
Tapos ng tulong. Ano ba yan?
Tinu- tumutulong na nga eh.
Oo.
Talaga?
Tumutulong na nga. Mag-iiwan din ako ng ano,
Puro,
Hmm,
panggastos mo dito, Nay.
puro tulong.
sige.
Okay?
Puro tulong.
Sige.
Eh, wala nga si nanay, mama. Para may...
Pagkatapos sasama ako sa sasakyan, uwi na tayo.
Dito ka lang muna.
Dito lang muna na.
Dito ka lang muna.
Ay, ako doon, uwi ako doon, di rito. Huwag ng pera, hindi na. Hindi na ako mag-aano ng pera.
Dito na lang na.
Sinong tatanggap?
Hmm?
Si Lola, nanay po.
Ah, si Nanay. Okay. Nay, yung one thousand two hundred, galing po sa yan sa...
Kailangan ko rin ng pera eh. Akong tatanggap.
Ay, ikaw, tat.
Kailangan ko ng pera eh.
Oo. Galing po yan sa Six Angel Merlion Singapore Group.
Okay na, wala akong pakialam kung saan galing.
Nagbigay ng one thousand.
Ibigay mo na sa akin.
Si nanay muna, tapos bibigay sa'yo.
Hindi, sa akin nga eh.
Kasi, oh, hindi, bibigyan pa kita.
Kailangan ko ng pera.
Wait lang. Anong gagawin mo sa pera?
Siyempre, bakit tatanong mo pa? Ibibigay mo na lang, magtatanungin mo pa.
Hindi, siyempre, bago ko ibigay, tanungin ko kung anong bibilhin mo.
Hmm?
Oh, ano bibilhin mo? Nay, one thousand two hundred, galing po yan sa ating mga kababayan.
Bakit bibigyan mo pa ako?
Ayan, tapos si Daddy Frankie mag-iiwan ng five thousand para kung ano man yung kailangan dito bago ako makabalik.
Ako wala. Punitin ko yan.
Wag, wag, Nay.
Wag.
Bibigyan kitang pera. Ikaw.
Ha, bibigyan mo ako. Ang laking halaga niyan. Anong gagawin mo dyan?
Malaking halaga yan. Pambili yan ng ano? Pambili yan ng uh, na ulam.
Ng ano? Ha?
Huwag kang magalit.
Hmm.
Yes. Hmm. Ayun pala yun.
Ganyan lang po siya. Pero hindi siya nananakit.
Ano ba yun? Oo, ganun ba?
Pero pag in, na mamaya-maya okay na siya. Bigyan ng pagkain, okay na siya. Tiyaga lang talaga.
Yan na. Nabigyan mo ng pera yan eh.
Nay, upo ka lang. Upo ka lang. So, ganun na lang, ma'am.
Ano?
Kasi lalong magti-trigger yan pag ano.
Ano na ako?
No?
Ano yan? Binigay sa'yo?
Wala papel yun.
Pasabay na po ako para mag...
Papel? Ah, ganun ba yun?
Oo. Pero huwag kang sasabay dyan lang muna isa-isa.
Hindi pa
So, ayan mga kababayan, abangan nyo po yung mga susunod nating uh, mga update regarding po kay Nanay Miguela.
Ano yan?
Gaya po na nga sinabi, uh, ito muna
Ano yung inabot sa'yo? Wala, papel.
Papel.
Ah, papel five hundred.
pansamantala ang uh, gagawin para makasama ng pamilya.
Hindi pera.
At uh, nandito rin ang mga anak para i-hold.
Sige, nakita ko may, ano yung, yung inabot kanina. O sige, malalaman ko rin.
Yun na lang, ganun na lang siguro mangyari, no? I-hold ninyo.
Ma-hold nyo. Kahit na anong hold na sinasabi, ibig sabihin, wala akong pakialam. Yun lang ang sinasabi ko. Hold, hold pa kayo.
Diyan ka lang, ihi lang ako, ha?
Ay nako, hindi. Aalis na eh, doon, oh. May sasakyan. Wala akong pakialam kung iihi ka.
Di, wala pa naman yung driver.
Kanina pa ihi na ihi!
Dito ako ihi.
Puta.
Umihi yan sa sasakyan.
Yun na yun.
Ihi na.
Saan na ito? Upo ka lang dito, te.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, oh, tapos na yung mahabang usapan. At uh, bago kami umalis ay stinit, pinapanood muna namin kung paano rin nila kumbinsihin si Nanay Miguela. Ayan, kino-comfort na ng kanyang uh, anak. Dalawang anak ni Nanay Miguela ang dumating. So alam kong hindi pababayaan si Nanay Miguela ng kanyang pamilya. At uh, ito mga kababayan, inabot na rin kami rin ngayon ng ten thirty na po ng gabi. Kaya kailangan na rin na makapagpahinga ang Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo po ang susunod na update namin about po kay Nanay Miguela. Ipag-pray po natin na sana po ay maging okay si Nanay Miguela sa lalong madaling panahon. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Silaw ako sa malakas na ilaw natin. It's okay. Ayan, uh, maraming maraming salamat pong muli sa inyong uh, suporta. At thank you rin po sa Singapore Group na nagbigay ng, uh, nagpaabot ng tulong kay Nanay Miguela. Ayan, uh, maraming maraming salamat po at uh, si God na lang po ang bahala sa inyong lahat. Lalong-lalo na rin sa Team Rise Above na walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, bago matapos ang uh, uh, videong ito, pasalamatan ko rin ang aking team. Kahit anong oras kami umabot ay hindi sila bumitaw. Uh, strong pa rin sila. Kaya Team Daddy Frankie, thank you so much. God bless po sa atin lahat. Love you all. Okay, let's go!